Good morning, good morning guys. Nandito tayo muli sa playa guys. Ating update ulit tayo sa mga nasirang resort at mga mga bangka guys. Ayan. Dati hindi naabot to guys. Dito nalabas itong sinasabi nilang sukat ng B P R guys. Ito ang sinasabi nilang sukat ng B P R. Dating binabarha ng bangka. Ito. Dinurog na tuluyan guys oh. Tatlong araw pa naman binanatan ng alon guys. Wala, durog na durog talaga. Ayan. Mga kahoy, basura, dito na rin. Oo din, nalaki pa nga tubig guys oh. Mga tubig. Meron din yung kagaya ng mga nagdaang araw guys na sobrang lalaki ng tubig, umabot eh. Nasampa pa din eh. So inasak na rin. Dito na yung malalaking kahoy. Wasak na wasak na rin to guys oh. Ate, butas lang ngayon, wasak na. Ito na lahat. Ito na yung malalaking kahoy guys. Oh! Lakas pa rin ang alon.
Kalkal. Ang daming kinalkal na buhangin. Itong resort na to, um, masyadong nasiraan din guys. Na wala mga kubo dito sa harapan. Mga balita. Ba? Nakakapit pa yun.
Natumba na dito?
Andiyan na pumasok.
Oo. Hindi ko pinabas eh.
Buti hindi nabasag.
Ha?
Buti hindi nabasag.
Magkano bili mo dyan?
Ma ano to? Kulang dalawang libo ere. Ito mayaman yan.
Naipapasa sa cellphone nito.
Computer.
Ah, computer. Naka-play ba ito? Naka-play.
Oo.
Yan, marami na basura dito.
Kaya nga eh.
Walang naglilinis. Dapat naglilinis dito mga nasa tourism. Kawawa na mga magdaragat, walang hanap buhay.
Wala na, hindi na makatawid oh. Hindi na makalaot. Tapos natambakan pa ng ganitong karaming basura guys. Gaya pa nito, talisay. Oo.
Tara, laot tayo. Oh.
Oo. Nakabaon pa. Natumbahan lang.
Hindi nyo nakita, umahampas ang
Ayan, mga basura guys, ang lalaki oh.
Ay, hindi na makalaot, tinambakan ng bangka dito mga lalaking basura guys, mga puno, galing sa mga ilog. Mga lalaking kahoy. Daming kahoy na yun, oh. Kahoy. Baka Cesar.
Ay!
Nino?
Ay!
Nina?
Hindi, di ko man lang daw nabali sa kanya eh.
Si brother.
Oo.
Ayan, kakausap ko lang ngayon.
Sabi sa akin, bakit na nalaman si Michael eh. May pambigay akong regalo si hindi ka nadali.
Sana all. <laughs>
Papakita niya.
Ayan nga, pinapakita ko lang yung epekto ng bagyo sa atin, mga iniwan ng basura. Kaya gano'ng kadami ang nawasak na resort dito sa atin. Ayan, hindi, hindi nga makapamalaot. Kami nga rito ay isang taring mandaragat guys, hindi nakapamalaot. Oh. Sa bagyo.
Walang hanap buhay.
Kami ngayon lahat pare-pare tambay guys. Ayan. Ay ito, kasi Cesar, isang veteranong mandaragat guys.
Walang
Hindi makalaot ngayon. Dati-dati kahit anong lakas, sa uh, sagsagan ng lakas niya, kahit anong lakas ng panahon, laot yan. Ngayon, hindi siya makapalaot dahil kabado na rin. Gawa ng bagyo nga ngayon, dumarating sa atin guys. Ayan.
Alawin sa tubig. Alawin.
Kalawit, halong kalapad. Oo. Yan ang masakit sa laot eh. Na, na pilipit ang hangin.
Eh,
Oo. Lulukso ka tapos babalagbag ang hangin.
Mamaya, mga liwanag na, tsaka ang agos ang kalaban ko dyan, agos, tuloy agos.
Oo, pagkagaling sa bagyo. Basta galing bagyo, agos ng agos kalaban dyan.
Kaya sabi ko, hindi ka na ba di kasi hindi
Ayan guys, yung mga bangka, oh, nagtilas. Ayan, nasa taas na. Tapos ng mga pier ng kahoy. Ayun, marami pa yan doon, basura, hanggang doon sa pier. Hindi na tayo makapunta doon at medyo low battery na rin ang ating camera natin guys.
Nakasama
Dito na lang tayo dadaan sa ano, para makapakita natin ang mga bangkang nagtaas.
sa mga bangka na.
Oo. Kanino ba ba ere? Sa'yo?
Hindi, ba? Kaya niya, kay Umba.
Ah.
Ari kami, sasabong na lamang.
<laughs>
Wala.
Babalita.
Walang kita. Ah, walang kita.
Gusto mo makakita?
Kita ng pera.
Ayan. Subukin mo. Kung di lubog ka pailalim dyan.
Wala ko lang makalala.
Oh, kahit pa may mga kalalay dyan, di ako susubok sa ganyan. <laughs> Kahit sa pirada, di ako susubok sa ganyan.
Wala na.
Al, namimisa sa laot.
Gutom na lakas ko.
Buti hindi binaha dito sa area nito. Ilog to eh.
Pagkato lang. Eh. Maganda nga yung kalbuhin natin.
Dami nga nawasak.
Ah, dapat mawasak ko rin kami.
Hanggang doon sa Jandel, wasak na rin. Ayan, dito na tinaas ang mga bangka guys. Oh. Hanggang karsada yan guys. Takot na maabot ang bangka.
Nakakate, tsaka yan si Juan, Kumandalay. Ganyan dinadala sa kuwan.
Tinaas na ang mga bangka guys. Gawa ng bagyo. Ah, ah ganda din eh. Abot din eh. Nasa tapatan ng parada ng tricycle guys oh. Mga bangka. Ayun, mayroon pa isa doon.